Ma, huwag ka na magtampo kung hindi tayo natuloy sa Boracay. Hayaan mo. Sa susunod, siguro bago mag 1 year, siguro magiging totoo na makakapunta tayo ng Boracay.
Oo nga pala. 10K followers na nga ni kami. Hindi pa naman kami sumasahod. <laughs> Ano pala, laki ng budget pagpapunta ng Boracay. <laughs> Sayang pa naman yung mga beaches doon. Ang ganda ng mga beaches doon. Yung mga nyog ay mga ganyan ang hugis ng mga nyog doon. <laughs>